Idol, bibili tayo ng isda mga idol. Oh, sariwang sariwa, labi sabawin. Ayan, nine real ninety-five centavos. <laughs> Centavos. Bibili ko mga idol kasi
Dear customers, you still have ten minutes to complete your shopping.
magsabaw ako mga idol.
Saud Superstore will be closed for prayer after.
Ayan. Ayan, sasabawin ko. Dalawang kilo lang mga idol.
Dear customers, may we remind you to get your belongings and check out baggage Saud Superstore will be closed after ten minutes.
Sariwang sariwa kasi ito mga idol. Kaya, ayan, ayan. Bili tayo mga idol.
thirteen minutes daw.
Ha? Sirado na?
Sarado na.
Magsirado na ba kabayan? Ayan. Eh, maganda ito kabayan kasi sariwang sariwa, no? Sa fish market, tag five real lang isang kilo nito.
Hmm.
Limang kilo, limang kilo, twenty-five real.
Oh?
Oh, doon sa fish market.
Doon na sa
Mas mura doon.
kasi nandito na.
Kaya nga eh, yun, malayo lang yun.
Hmm.
Ayan, binili ko mga idol. Ayan, magsirado na. Ayun. Thank you for watching. God bless you.